Boss, dito na tayo sa Dalig kanina pa. Ngayon lang ako nakapag-video mga boss dahil nga busy ako sa pagbabalat. Ah, talaga naman. Sana makarami ako. Kasi dahil natin tira kahapon mga boss. Pero okay naman kahapon nakabenta tayo ng maganda. Marami pa rin tayong tira mga boss. Kaya ito papakita ko mga boss. Oh. Kaya let's go. Sana makarami tayo para makabayad tayo ng bona ng pinya. At kahapon di ako nagbayad mga boss. Sabi ko ngayon na. Kaya let's go. Good morning sa lahat. Lord, thank you talaga. Dahil makarami ako. Hey ma'am. Yan. Ah. Yan tira natin kahapon mga boss. Yan. Oh, dami yan mga boss.